Ready na for area. Ready na again for area. Okay nang pakiramdam. So, kailangan na mag-area. So, magkikita kami ni Ai para mag-area na. Ayan, dito na kami sa Pingkian two. Meron daw isang area dito na bakante at binibenta. Ito kasama namin si Ai. Okay, oh. Punta kami ng Pingkian two para tignan yung area. So, pwede pagtayuan itong mga may bakante ba ba rito? Eh, punong-puno to.
Home site daw eh.
May bakante ba rito, Gerald? Bandang dulo ba? Bandang gitna?
Parang hindi pa ito sa Martinez.
Dulo na to. Sa may parking.
Parang sa Martinez. Hindi.
Oo, oh, Martinez.
Martinez.
Oo. Oh. Dadaanan natin Martinez. Ay, yun nga siguro eh, may mga puno-puno pa.
Opo, yung may mga
Oo, yun na, Martinez.
Alam mo, kahit na medyo hindi ako matandain, natandaan ko papunta tayo ng Martinez dati.
Yung kay ano naman, kay Vicente sa Alabang.
Oo.
Yung sa sa
Salamat kuya.
hindi naman pwede yun. Hindi naman siya commercial eh.
Oo, looban.
Hindi okay siya eh. Ngayon, wala, pwede pa tayo ng mga establishmento na ano eh.
Ito na Martinez.
Ito na yung Martinez eh. Wala, walang nangyayari dito.
Balita sa Martinez. Ay, anong balita sa Martinez?
Wala eh. Ayaw din naman nila mag-cooperate daw eh. Ito yung tindahan, di ba? Okay na yun. Baka may madaanan tayo sa kanila, Kuya Lloyd.
Yung taga Martinez.
Oo.
Kaya nga medyo Oh, ito, Martinez to.
Ito. Ito yun.
Martinez, ito yung tindahan.
Hindi tayo tumumba.
Mm, dito.
Tata yun.
May bakery yan. Ayun, oh.
Tayo dyan.
May bakery. Dulo nga. Dulo nga.
Uy, ay, right of way ba to? Hindi. O, ang pala niya.
Wala, lilooban.
Oo, looban na looban. Wala.
Sabihin mo, pumasal ka nga sa loob.
Ano kagandahan mo? Buti nga ginawa. Sabi ko, alam niyo po ba yung pinakang blade doon sa labas? Gagawa lang ho nila yun. May nakapitado siya. Wala nang daan yung tagal niya.
Lot for sale, oh. Direct buyer. Ah, ito nga dito, oh. Ayan pala, lot for sale, oh.
Ito nga.
Mm.
Okay.
Bakante nga.
Bakante nga. Mm-mm.
Bakante yung lote, ayan. Ilang square meter daw?
L D, pa-picture nga. Ilang bahay din, no? Mm-mm. Ilang bahay din to. Mga ilang bahay din yan ba, Yoyoy?
Conforme sa sukat.
Pag namatay siya, L D, halimbawa na siya kasi.
Andito kami sa site, Pingkian two.
Oh, so this is five hundred square meter.
Pingkian two A.
Pinkian two A.
Pingkian two A.
Ay, B, ma'am, B.
Pink, Pingkian two B.
Hindi ang two B.
Ito yung site. So, bakante siya.
Hanggang saan po yan? Ito sa ay, sa inyo.
Okay yan sa amin.
Ah, ito yung mohon.
Looban.
Hmm?
Looban.
Looban, hindi to, oo, walang daanan to.
Loob na loob. Pwedeng, pwede, pwedeng kunin ng tao to. Pero hindi sa ganong presyo.
Pwede, daang tao. Okay. Bakanting bakante pang lote. Pwedeng pwede pang makapagtayo dito. Sana pumayag may-ari sa bentahang hulugan. Bakante pa, oh. Napangalagaan ng may-ari na walang makapagtayo dito.
Okay, dito kami sa Barangay Tandang Sora. Tawid kami sa tulay na yan, oh. Lakad lang to ay. Kailangan, ano, hindi ko alam.
Alam mo, Gloria Pie?
Gloria five pala. D M five ako.
Oo. Alam mo?
Hindi. Yung Gloria five, alam ko, ayun, oh.
Kaya nga eh,
Pero yung lugar, hindi ko alam. Oo, kaya nga. Ayun, tatawid kami ng tulay ni Ay.
oo.
Ayan, kasama ko ngayon itong babaeng to sa area. Sa wakas, nahuli din. Nag-e-area ngayon, kainitan.
Kaya nga, umiitim ako.
Ayan, pa.
Kaya,
Para na maranasan ni Ay ang pag-e-area namin ni L B. Yan, dito, Mindanao Avenue. Oh.
pag ito na-upload sa cellphone.
Alam nila, vlogger to, alam nila, vlogger. Hindi nahablot. Nag-hi pa nga sila eh.
Ano?
Oo. Sinasabi nila, ano, hi vlog, welcome to my...
Oh, ay bakit ito ang kite? Anong lapad?
Yan, pababa.
Ha? Ang kite dito.
So, napasa, mapasubok si, ano, napasubo si Ay ngayon. Sa pag-area na dinadanas namin ni L B. Tuwing nag-area kami. Obligado ka maglakad. Lalo kung wala naman bumabiyahe papunta ron na diretso. So,
Ay,
kailangan namin maglakad. Papunta sa Gloria five. Galing ng alalay mo, ha? Alalay ka, ha? Yan. Ayan si Ay. Ay, baka masagasaan ka ng sasakyan.
Dito na ako.
Tumabi ka. Malapit ka pa naman sa disgrasya. Ay, ay, ay.
Kaya pala yung huli mo sa akin sa vlog mo, ha?
Ah, di ba? Yan. Ay, ay. Napasubo sa paglalakad.
Pinaalala ko ba?
Akala niya madali mag-area, ha?
Auntie Bessie? Auntie Bessie, ask her me.
O, ta- tabi ay. Baka sagasaan ka ng basura.
Kaya,
Lakad-lakad kami dito sa Mindanao Avenue. Papunta kami ng Gloria five. Shortcut kasi to eh. Kaysa iikot pa kami doon sa kabila. So, lakalakarin na lang namin. Ayan na oh. Ayan na yung dalawa. Yung dalawa ay magkasundo sa kabagalan maglakad. <laughs> Tignan nyo naman sila. Oras ng kainitan. Oo. Ay, naasa ngayon yung paa mo.
Yan, layo na nung dalawa. Diba? Kala, kala niya madali mag-area ah. Naranasan mo ngayon maglakad. Layo-layo. Lapit na kami rito sa Gloria five. Meron kasi kaming e-areahan doon na hindi pa namin na-e-areahan yung lugar. So sabi namin ni Ay, tingnan muna natin yung itsura ng lugar kung karapat dapat ka sa presyong hinihingi ng may-ari ng lupa. Kasi kung wala naman siyang right of way, ay kailangan babaan niya ang presyo niya sapagkat paano naman makakapasok yung mga bibili. Wow, eto na kami sa Gloria five. Hintayin ko yung dalawa. Ayos. Ito na. Andito na tayo.
Hingal, ah.
O, diba? O, dito natin hintayin. Diyan, oh.
Ayan na siya, speaking.
Oh, speaking. Ayan na si Bessie.
Speaking of the devil.
Si Bessie. Oh. Bessie. <laughs> Bessie, inaapin kaya ni Ay, ha?
Paano tinatawagan ko ay sumagot?